Hi guys, good morning. Andito kami sa labas. Ayan. Lalabas kami guys, bibili kami ng pandesal. Ayan. Kasama ko si Sian ang kasama ko. Kasi kung saan ako guys, ngayon nakabuntot siya. Sama. Ah, sama ka na sama, no? Bili kami ng pandesal. Hindi ako. Yan lang guys. Bye-bye. Bili tayong kamote. Ang daming kamote guys. Oh. Ah, ang daming kamote. Kuya, magkano kamote dito?
60.
Sana ba yung kamote? Ay, wala na yung ano, no?
Yan, may 50.
Yung ano kuya, yung pula ang laman. O yung green. Yellow ang laman. Ito, ay hindi. Dito na lang tayo sa tag 25. Ganon din. Orange ang laman nito kuya, no?
Oo. Sarap nito eh. Para itlog nito.
Ha?
Sarap.
60 ang kilo.
Ito.
Dito, 50.
50.
Dito na lang tayo sa 50. Saan? 40 diyan.
30.
Dito na lang. Bibili, wag ano ha. Lalaga or kamote Q. Ito po. Yan guys, oh. Mais. Ang daming mais, oh. Dito guys, ang daming dalandan. Ang daming dalandan sila.
38.
Ay, wala pa palang kala. Isang kilo. Dagdagan natin. Ito pa. Isang kilo lang, kuya.
Yan.
Ay, Okay, salamat.
Sige, dagdag mo.
Ayan po.
Guys, ito na. Ito pa ang bibilhin natin. Sa saging, kuya.
60 dyan.
Aha. Kalahati ba to, kuya?
Oo.
Kalahati lang, kuya, kalahati. 30 na lang yung pera ko.
Ayun, 30.
Sakto! Parang ano yung ano ko ah.
Wala ka ng pera. Ubos na.
Naubos na. Tayo na. Ayan guys, oh, daming tinda si kuya. Oh.